Ay, magandang araw mga kapoet. Nasa Puerto Princesa City, Palawan pa rin tayo. And nandito tayo ngayon sa Immaculate Concepcion Cathedral. Okay, eto natin. Yan. Yan. Immaculate Concepcion Cathedral. Ang architectural style nito ay Neo-Gothic. Ibig sabihin ng Neo, bago, at ang Gothic naman ay meron medyo ano yan, negative connotation. Originally, ang Gothic na word ay ginamit ng mga Italian artists and architects sa pag-describe ng art and architecture na ginamit ng France or sa part ng norte ng Italy. Ano ang meron sa Gothic architecture? Ang meron sa Gothic architecture ay ang, kung mapapansin nyo, pointed arches at saka mga buttresses o yung nasa sa tagiliran, ayun o, yan, yung mga ano, sa, yun din ang Gothic architecture din ang meron sa Notre Dame Cathedral sa Paris. Doon naman, very pronounced at kapansin-pansin ang flying buttresses. Ang flying buttress, ang function nito ay para maibsan o mabawasan ang load na meron sa mga walls at nadidistribute doon sa extension or buttresses. Okay, yan ang Gothic architecture. Gothic siya, ginamit yan ng mga Italians before dahil ang tingin nila sa ganitong klaseng art or architecture ay barbaric. Okay, dahil ang mga Goths are the tribes of Northern Europe. No? Oh, yan. Na kumalaban sa Roman Empire before. So, ganun yung kwento dyan. Okay. Ayan po. Ang Immaculate Concepcion Cathedral dito sa Puerto Princesa City. Ayan. Shout out nga pala sa mga kaibigan natin sa St. Louis University, kala Architect Mayan Cayabyab Patano, at sa Arki Department ng SLU, kay Kuya Andrew, kay Ate Muriel, sa mga kaibigan natin dyan. Also, kina Architect Eli Amago, Architect Vic Sansano, Architect Melchor Arzadon, Architect Carl Abellera, Architect Jose Lardizabal, Architect Romel Cacho. O, yan yung mga kaibigan natin mga arkitekto. See? Correct me if I'm wrong doon sa nabanggit ko kanina about Gothic architecture. Pero yan, Neo-Gothic ang ginamit architecture style dito sa Immaculate Concepcion Cathedral, Puerto Princesa City, Palawan. Oh. So, eto ulit ang inyong kapawet, Hes. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye.